Welcome, welcome sa Kalbo, welcome sa Kalbo, welcome sa Kalbo. Ito yung ginagawa ko, ha? Yan, ang dami namin gagawin eh. Puro Lexus. Lalaki ah. Full body din niya. Lexus, Lexus. Meron pa kaming ito. Ayan. Hyundai. Hyundai to eh. Yung ganito, yung ano. May remote sa susi. Matakbo. Full body. Pinaprotection na ito din oh. Lexus protection din yan. Tingnan nga natin yung resibo. Yung papel, ayan oh. Full body protection din.
Welcome to my vlog.
Gingging. Yeah, ito. Full body din to. Job order. Ito, full body din to. Ayan oh, welcome to my guys. Isa na ako, no. Parang
Ano, chillax, chillax lang yan.
chillax lang yan.
Pero isang milyon ang sinasahod yan. Oo. Oh, 1M. Isang milyon yan. Ay, kalahating milyon pala. <laughs>
Isang <laughs> Sinobrahan mo, boy. <laughs>
<laughs> Ayan o. <laughs> Ah, kalahating milyon? Sobra? 1.2?
1.2 million?
Bibili na ng ano yan. Anong bilhin niyo? Babae? Boy, anong bilhin mo, boy?
Ha?
Anong bilhin mo?
Ang kape.
Ha? <laughs> Mamamatay ka sa kape, 1.2 kape halaga?
Hindi yung tatak lang ba? Pero laman yan nito.
Uy, oh.
Matapon to. <laughs>
Masarap na yung kape lagyan ng asin.
Sobra. Sarap. Lagyan mo pa ng bitsin tsaka paminta.
Boy, bumati ka na, boy.
Ah. <laughs>
Ha? Tawa ka ng tawa eh. Bumati ka na.
Binabati ko yung mga tropa ko dyan, ako.
Oo.
Oh, sige na.
Binabati ko pala yung tropa kong mga adik niya sa Tondo. <laughs>
<laughs> Pangalanan mo naman.
Pangalanan mo.
Di pwede pangalanan yun.
Pangalanan mo.
<laughs>
<laughs> Baka madali.
Eh, merong isa. May ano. Ano, <laughs> ano yan, boy? Itlog, boy? Oh. Ano yan, boy? Puro itlog na lang yan, boy, ah. Ah, boy. <laughs> Yan, oh, yung mga pinagagawa dyan sa buhay na yan. <laughs> Yan, oh, ayan, nakabalot. Nakabalot ng plastic, eh, ceramic yan. Ayan.
Ano niya, saka yung niya sa mata.
Tinan mo naman sila doon, oh.
Yung gamot niya.
Banggali! <laughs>
Pakistani, hindi yata umuwi kagabi sa bahay. Sabi lang nila, hanggang alauna sila nakatambay na apat doon sa labas, inaabangan sila talaga. Alauna na, wala pa yun. Ewan ko sa natulog. Nandun lang sila sa labas eh. Tambay sila doon. Hindi naman umuwi yun. Bilihan mo ng ano yung anak mo. Yung paggamit niya sa mata.
Chichekin natin to kung anong gawa rin to. Parang ang dami ng Lexus ngayon gagawin na. Lexus. Full body PPF din to. Tatlong Lexus na oh. Ayun. Wala oh. Maganda pala pag tinanggal yung casing.
Tanungin mo sa belt na ginano niya.
Tayo manggulo tayo dito.
Shout out sa nagpa-vlog.
Shout out kay Charlie. Shout out sa sinampal kahapon.
Ito tayo. Boy, anong ginagawa mo, boy?
Okay.
Boy, ang sungit-sungit mo, boy.
Oh boy.
Ha? Parang hindi ka ngayon kumikibo, boy, ah.
Ay.
Busy ako.
Ha?
Boy, hindi mo naman asawa mo, boy, yung kachat mo, boy.
Ha?
Hindi mo naman asawa mo yan. Ha?
Kabit ko yun.
<laughs> Kabit daw niya, oh.
Ang ina ko mga kamit na, makukulong ka boy. Huwag kang papahuli. Pag nagpahuli ka, durog ka sa shelter.
Tanggalin mo nga yung sa salamin ko, niya, no? Ah, isa, oh. Char, mag-hi ka naman, puta.
Oh, sabi mo?
Oh, oh. Parang, ano yun, kapitan o mayor? <laughs> Ha?
Congressman eh.
<laughs> Pang mayor yata yung kamay nun eh. Ano meron, pang mayor o kapitan lang? Baka barangay tanod lang yun.
Nasi, nasi, nasi. Nasi.
Maarte na ngayon niya, sinasti.
Martin na yan.
Huy! Mag-hi ka naman, ano ka ba?
Shout out ka kasi Naste.
Oh, hi, hi.
Oh, shout out mo.
Mm. Manawagan ka sa asawa mo.
Tapos na ako nag-shout out. <laughs>
<laughs> Manawagan ka sa asawa mo. Sabi ko, dyan ka lang. <laughs> Oo nga, manawagan ka, sabihin mo, dyan ka lang. Dito lang ako.
Oo.
Ganun lang yun, di ba?
Kumain ka dyan at kakain din ako dito, kamo.
Oo. <laughs> Makipag-chat ka, makipag-chat din ako. <laughs>
Pati compound wala. Sinabi namin.
Ayan. Ayan ang area. Dito, bakante na. Yan, yan. Open na. Ayan, yan na, yan na ang aking video. Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye.